Welcome back mga kaboxing! Mahigit 2 buwan pa nga lang po ang nakalipas nang bigong makamit ang panalo ng tinaguriang Wild Beast ng Mandaluyong City na si Adrian Lerasan, na kasalukuyang may edad na 25 anyos at may kartadang 14 wins with 6 knockouts at 7 talo kontra sa pambato ng Amerika na si Adrian Alvarado na ginanap sa bansang Japan nitong nakaraang buwan ng Oktubre lamang, na kung saan natalo si Lerasan via 8-round unanimous decision, ay muling magbabalik aksyon nga po ang ating pambato kontra sa pambato ng Tanzania na si Salmin Kasim na may undefeated record na 6 wins with 4 knockouts, 2 tabla ngayong darating na Huwebes, Disyembre 26. Paglalabanan nga po ni Lerasan at Kasim ang bakanting WBF Intercontinental Super Bantamweight Belt na gaganapin mismo sa balwarte ni Kasim sa Tanzania. Ang laban ni Lerasan ay kasabay sa pagbabalik aksyon ni Miel Fajardo. Samantala, sa pangalawang pagkakataon na mapapalaban sa labas ng bansa ay susubukan namang mapanatili ang undefeated record ng tubong Surigao del Sur na si Vincent Lacar ang kartadang 8 wins with 4 knockouts. Dadayo mismo ang ating pambato sa bansang China upang sagupain ang kanilang pambato na si Bin Lu na may kartadang 4 wins with 2 knockouts at isang talo. Paglalabanan ni Lacar at Lu ang bakanting WBC Far East Flyweight Belt at ang bakanting WBO Oriental Flyweight Belt na gaganapin ngayong darating na Sabado, Disyembre 28. Galing po sa tatlong magkasunod na panalo itong si Lu at sa kanyang naging huling laban ay nabiktima nito ang isa pang pambato natin na si Nelbert Gaballo via 8-round unanimous decision na ginanap nitong nakaraang buwan ng Agosto lamang sa Pilipinas. Kasabay ding lalaban ni Lacar ang isa pang undefeated Pinoy prospect sa featherweight division na tubong Davao del Sur na kasalukuyang may edad na 33 anyos at may malinis na kartada na 13 wins with 10 knockouts na si Alfred Diano, upang sagupain ang pambato ng China na si Zhigang Zhang na may kartadang 8 wins with 6 knockouts, 2 talo at isang tabla para sa bakanting WBC Far East Super Featherweight Belt. Dalawang Pinoy na rin ang nakalaban nitong si Zhang mga kaboxing. Tinalo ni Zhang ang tubong Zamboanga City na si Conrado Tanamor via second round technical knockout. Samantalang nauwi naman sa technical draw decision ang kanyang naging laban kontra kay Ronvix Capuloy, matapos nitong magtamo ng sugat dahil sa unintentional headbutt. Matapos ang round 6 sa nakaschedule na 10 rounds sa kanilang laban, umiskor ang mga judges ng 58-56, 55-59 at 57-57, dahilan para mauwi ang kanilang laban sa tabla.